Good morning po sa ating lahat mga idol. Ngayon po is Sunday and ika day forty-six na po ng ating tilapia mga idol dito sa ating three by three na pan mga idol, kung saan meron po tayo ditong two thousand five hundred na tilapia stocking. Pero may mga mortality din po tayo mga idol, so nabawasan po yan siya. And ngayon po na ika day forty-six, marami po kasi nagsasabi na hindi lumalaki yung tilapia kapag overstocking. So ito is nakapangilan na po tayo na mag, uh, sor, uh, tawag niyan, average body weight. So ngayon, ito, siset natin sa zero. Kasi may tubig po ito siya mga idol, para hindi po siya mamatay yung tilapia natin pag nilagay. Yan, kukuha po tayo dito randomly sa kanila mga idol. Yan. And yun ang ating bibilangin. Yan. Ito na yung ating mga tilapia. Laki oh. Makita nyo oh. Yan, ganyan na siya oh. Wow. So, ito yung ating bibilangin dito mga idol, kung ilang piraso. And i-divide po natin. Random po ito siya mga idol na kinukuha natin. Oops. Yan. So, ang timbang po nila is nasa uh, eight hundred thirty, thirty-nine. Oh. Yan. Gumagalaw kasi sila. thirty-six. eight hundred thirty-six. Gumagalaw kasi yung ano yung tubig. So, bibilangin natin sa eight hundred thirty-six kung ilang piraso. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Laki na oh. Tingnan nyo mga idol oh. Yan oh. fifteen. Oh, ito pa oh. sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, maliit, six, oh ito, thirty-seven, thirty-eight piraso mga idol, wala na po oh. Ayan, thirty-eight piraso sa eight hundred thirty-six. Yon yung kanilang average body weight mga idol. So, kukompute po natin. So, ito po siya mga idol, eight hundred thirty-six grams sa thirty-eight piraso is nasa twenty-two grams each, uh, tilapia fingerlings po siya mga idol. So, day forty-six, meron pa po tayo nasa eighty days, uh, of culture para ma-harvest po natin ito. So, target po natin, at least maka two hundred grams lamang po tayo sa, uh, four months mga idol or one hundred twenty days. So, ayan. Sana pala rin at saka maabot po natin. Nasa seventy-five days pala, seventy-four to seventy-five days remaining day of culture. Pero kapag malaki na kasi sila mga idol, mas mabilis po sila kasing uh, bumigat din. So uh, at least uh, two hundred grams, meron tayong four or five pieces one kilo sa ating target dito.